Mga ka-Green Thumb, meron tayong suha. Ito po yung suha na galing sa ating puno. Ayan, paano ba pagtalop ng suha? Ito yung suha natin dyan na tanim. Ayan, kumuha na ulit tayo ng isa. Matamis tong suha namin kahit na maliit siya. Ayan. Ayan, ganyan po siya talupan para madali. Ayan, ganyan lang. Para kayo nag, ah, ano. Gustong gusto ko magtalop kasi nito. <laughs> Hindi ko inintay si tatay. Sabi niya, talupan ko na sa'yo. Ay, ko hindi. Ako magtatalop niyan. Ayan. Konti lang yung binunga niya. Pero matamis naman siya. Konti lang. Pangalawang bunga pa lang ng aming uh, suha. Pangalawang bunga. Pero marami na ang nakatikim. Ayan. Pinamigay ko sa mga sa, sa anak ko, dito sa aking kapitbahay, na may tao kasi dito ngayon sa kapitbahay namin. Ayan, ganyan siya talupan. Diba? Ayan, nasugatan ko siya. <laughs> Pero dapat di siya masusugatan, pero nasugatan ko siya. Napasagad yung aking hiwa. O, diba? Madali siyang talupan pag ganyan. Ayan, nasugatan. Napasagad. Ayun. Ayun, nakita nyo na yung laman, no? Yan ang laman niya. At, ayan lang. Tanggalin lang natin yan na ganyan. Masarap ang aming suha na to, kala mo ba? Matamis. Matamis siya. O, diba? Hindi na kami bibili ng suha kasi may tanim kami suha. Hindi ako bumibili ng suha. Kasi, ayan, pag namumunga yan, pag ganitong panahon na malapit magpasko, yan, ano na siya, for harvesting na siya. At nahihinog na. Nagtira lang ako ng, nagtitira lang ako ng pang bagong taon para mayroon tayong pangha, panghain sa ano, sa mga prutas na bilog. Ayan, ganyan siya.
Kailangan tanggalin tong mga mapuputi na to kasi para makinis. Madali naman siya talupan. Pero yung iba hassle kasi magtalop. Hindi sila marunong magtalop ng suha. Pero yun yung technique ng pagtatalop. Paano ba? Parang cube-cube muna bago talupan, bago kainin. <laughs> Ito yung kain na kain ka na pero <laughs> hindi, hindi ka pa makakakain kasi nga tatalupan mo pa siya. Yung iba, tamad na magtalo. Pero ako ano, exciting sa akin magtalop ng suha. <laughs> Gusto ko magtalop ng suha. Natutuwa ako magtalop. Hmm. Si tatay naman di kumakain masyado nito eh. Hindi siya mahilig sa suha. Yan, pwede na to. O, diba? Nasugatan ko lang siya. Pero dapat di masusugatan. <laughs> Kaya sabi ni tatay, ako magtatalop, di ka marunong. Marunong naman ako ah. Marunong naman ako magsira. Hmm, meron siyang kuntil. Ayan o, bukas. Diyan mo siya bibuksan. Ayan siya! <laughs> Kulay pink. Ayan. Ganyan ang kulay niya. At makatas. Ayan o. Tikman natin. Tikman. Masarap yan. Mmm. Tamis. Ang tamis talaga niya. Pumuputok na talaga siya. Oh. Kailangan na siya ng ano. Kailangan na siyang harvestin. Kasi hinog na. Sarap. <laughs> Yan. Naglalaway na ba kayo sa akin? Ang sarap kasi niya.
Hinog na hinog na siya kasi ayan oh. Pumuputok na yung ano niya. Yung gitna niya. Yun oh. Putok na. Ang sarap niya, promise. Tikman nyo. Tikman nyo pa. At makatas. Yan oh, sarap. Mm. Alam nyo, ubos ko to sa isang kainan. <laughs> Ubos ko isang ganito. Pag napaulot ako sa kain. Matamis kasi siya eh. Pero kung maasim to, naku, hindi ko to makakain. Mm. Sarap niya. Ayoko magpakita kasi maglalaway kayo sa akin. <laughs> Naririnig niyo naman yung mm, pumuputok-putok sa aking ano, sa bibig ko yung bawat hibla. Pumuputok-putok, oh. Malutong pa siya kasi bagong ano lang to, bagong harvest. Mm. Yan. Bago ko to maubos, mag-e-end na ako. <laughs> Mahihili lang kayo sa pagkain ko. Hindi na nga ako nagpakita para ano. <laughs> Maglalaway kasi kayo sa akin eh. Yan pa yung isa. <laughs> Bye-bye! Ubusin ko to. Yan, napip, nap, nap, napipisa. Bye! Kain tayo! Harap!